Bismillahirrahmanirrahim. Isang laganap na kasalanan ngayon ang marami ang nakakagawa. Ito ay maliban pa sa paggawa ng kasalanan, ito yung paghahayag ng karamihan ngayon sa mga ginagawa nilang mga kasalanan. Ito'y isang uri ng malaking kasalanan o isang paraan para lumaki ang isang maliit na kasalanan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya, "Kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin." Lahat ng taong susunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay patatawarin ng Allah Jalla wa Ala sa lahat ng kanyang kasalanan. Ang ibig sabihin ng mu'afa ay ang pagpapatawad na kakalimutan ng Allah sa kanya kung anuman ang kanyang mga naging kasalanan. Yun ang ibig sabihin, patatawarin ng Allah. Lahat kayo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay patatawarin ng Allah maliban sa mga taong ipinaghahayag pa o ipinapahayag pa ang kanilang mga kasalanang nagagawa. Tinakpan na siya ng Allah. Tinakpan siya ng Allah sa anumang kasalanan kanyang ginawa, ngunit ang problema, minsan pa ay dumarating ito sa mga kaibigan, yung taong nagkasala, umaabot sa ipinagmamayabang pa niya ang kanyang mga naging kasalanan. Kung kaya, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yun ay hindi patatawarin ng Allah. Sapagkat ang tao kapag ginawa niya ang bagay na ito, nagkasala na nga, nagkasala na nga, ipinapahayag pa niya ang kanyang kasalanan, ito ay nagiging dahilan para magkaroon siya ng dalawang uri ng kasalanan. Nadodoble ang kanyang kasalanan. Kasalanan na kanyang ginawa, kasalanan pa yung paghahayag niya ng kanyang mga kasalanan. Ito'y mga halimbawa nito ay ang paggawa ng kasalanan o minsan pa sa mga panahon na ito, lalong lumawak ang paraan ng pag-commit ng kasalanan na ito. Sa social media ngayon, marami na ang ipinapakita pa sa lahat ng taong gumagamit ng internet. Ina-upload pa nila ang kanilang mga masasamang ginawa. Pakatatandaan natin na ang bawat mata na makakasaksi sa bagay na ginawa natin ay sasaksi at ididiin tayo pagdating ng araw ng paghuhukom. Naway ibilang tayo ng Allah sa mga taong pinatawad ng Allah sa lahat ng kanilang kasalanan, at ibilang tayo ng Allah sa mga nakikinig at nakikinabang sa mga mabubuting salita. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.